Nandito na si Kuya Red. Kuya Red, Kuya Red, kanina ka pa po namin hinihintay. May istorya ka po ba ngayon para sa amin?
Siyempre naman, laging handa si Kuya Red.
Halika kayo, may kwento si Kuya Red para sa atin.
Tara na, mamati na, ikaw ngan ako pati hira. Pamati kita an istorya, sanglit ayaw na kabaraka. Story time, mag-enjoy gud kita.
Magandang araw, mga bata! Maraming salamat sa paghihintay sa akin para makinig sa panibagong kwento naman natin. Kumusta kayong lahat?
Okay naman po, Kuya Red.
Mabuti kung ganon. Ang kwento natin ngayon, Si Laleng at ang Lakbay-Paaralan. Kwento ni MON SY at guhit ni Ara Villena mula sa Adarna House. Walang katulad ang paaralan namin sa Surigao del Sur. Hindi ito mararating ng bus, maliban na lang kung kaya nitong dumaan sa ilog at bundok. Kadalasa'y nasa gitna ng bukid ang paaralan namin. At may sekreto kami. Minsan, tuwing kailangan, naglalakbay ang paaralan namin. Noong unang araw ng pasok, muntik na akong matalisod dahil sa kaba. Wala akong kilala. Wala akong kaibigan. Ngayon lang ako nakarating sa Han-ayan dahil lumaki ako sa ibang baryo kasama sina nanay, tatay, at apat kong kapatid. Para makapasok sa dati kong paaralan, kailangan kong tawirin ang maraming ilog at maraming bundok. Kaya naman, inilipat ako nina nanay at tatay dito dahil ilang ilog at bundok lang ang layo ng paaralan mula sa tahanan namin. Math ang unang klase namin. "Good morning, class!" Bati ng guro sa amin. "Good morning, Teacher Maya!" Sagot ng mga mag-aaral. "Ngayong araw, may bagong mag-aaral na dadagdag sa pamilya natin," sabik niyang sabi. "Maaari ka bang magpakilala?" Tanong niya sa akin. Lumingon ang lahat sa akin, kaya't namalipit ang tiyan ko. "Good morning, classmates. Ako si Laleng." "Nice to meet you, Laleng!" Masayang bati ng mga kaklase ko.
Ang aralin natin sa araw na ito ay multiplication. Kumuha kayo ng isang pirasong papel at sagutan ang seatwork na ito. Sabi ni Teacher Maya habang nagsusulat ng mga bilang sa pisara. Naku, pudpud na pala ang lahat ng lapis ko. Dinala namin ni Nanay ang lahat ng gamit ko sa dormitoryo para hindi ko na kailangang tumawid ng ilog at bundok. Pero luma't sira't sira ang lahat ng gamit ko. Mga gula-gulanit na lapis, luray-luray na kwaderno, at kulang-kulang na krayola ang kaya lang bilhin ng nanay at tatay. Ano na kaya ang sasabihin ni Teacher Maya? Ano na kaya ang iisipin ng mga kaklase ko? Ay naku, sinikap kong isulat ang 15 times 8, pero pudpud na ang lapis ko. Tinapik ako ng katabi ko. "Laleng, gusto mo bang humiram ng lapis?" "Hala, eh paano ka?" Garil ko. "Huwag kang mag-alala. Meron akong extra." Inabot niya sa akin ang lapis. Isay pala ang pangalan ko. Laking pasasalamat ko kay Isay. Natapos ko ang seatwork sa takdang oras at may bagong kaibigan pa ako. Kasaysayan ang susunod naming klase. Tinipon kami ni Teacher Maya sa isang maliit na silid-aklatan sa buntot ng bukid. Ngayong araw, tatalakayin natin ang mga Manobo. Sino rito ang Manobo? Marami sa amin ang nagtaas ng kamay, kasama ako. Marami pala kaming mga Manobo sa klase. Ang Manobo ang pinakamalaking pangkat etniko sa Mindanao. Maraming mga Manobo ang kabilang sa katawhang Lumad. Paliwanag ni Teacher Maya. Mga bata, alam niyo ba ang ibig sabihin ng Manobo? Ang salitang Manobo ay nangangahulugang tao. Matatagpuan ang mga Manobo sa mga kabundukan, lambak, at talampas sa Agusan, Bukidnon, Cotabato, Davao, Misamis Oriental, at Surigao del Sur. May makapagsasabi ba kung sino ang mga Lumad? Itinaas ng isang bata ang kamay niya at sinabi, "Tayo ang Lumad, Chair. T'boli, Subanen, Manobo, at marami pa tayo. Ang Lumad ng Mindanao."
Very good, Pepe. Puri ni Teacher Maya. Para mas marami pa tayong matutuhan tungkol sa Manobo, magbasa tayo ng aklat. Get One and Plus. Sayang at walang umabot na aklat sa mesa ko. Mukhang kulang ang mga aklat. Gusto mo bang mag-share ng aklat, Laleng? Tanong ni Pepe. Pwede rin ba akong makibasa sa inyo, Pepe? Hiling ni Isay. Laking pasasalamat ko kay Pepe. Nakinig kaming tatlo kay Teacher Maya habang tinatalakay niya ang nakasulat sa aklat. Natutuhan namin ang mga Manobo ay nakakalat sa Mindanao. Meron siguro akong pinsan o tiyahin sa bawat baryo. Nabanggit din karamihan sa amin ay magsasaka tulad ni Tatay. Para sa huli naming klase, dinala kami ni Teacher Maya sa munting bukid. Anong gagawin natin dito, Cher? Tanong ko. Laleng, ang huling klase natin sa araw na ito ay agrikultura. Ang pinakamahalaga sa lahat dahil sa lupa galing ang kinakain natin. Magtatanim tayo ng paborito ninyong munggo! Hiyaw nina Isay at Pepe. Tama! Puri ni Teacher Maya. Munggo, talong, kalabasa, at okra ang ilan sa mga gulay na itinatanim ng mga lumad. Tumambad sa amin ang walong binungkal na lagay ng lupa. Sabik na sabik akong magtanim dahil ang mga kapatid ko lang ang pinayagan ni Tatay na tumulong sa pagsasaka. Unang beses kong magtanim. Sa bawat lagay, magtatanim tayo ng 15 binhi ng munggo. Kung mayroon tayong walong lagay, ilang binhi ang itatanim natin? 120, Cher! Sagot ko. Napakarami naman. Saan natin kukunin ang mga binhi, Cher? Huwag kang mag-alala, Laleng. Nagdala ako ng sapat para sa lahat. Yehey! Ang bait ni Teacher Maya. Nagtulong-tulong kaming magtanim. Pagkatapos, nagpunta kami sa munting covered court. Naglaro kami ng mataya-taya kasama ng mga mag-aaral mula sa ibang baitang. Tinuruan din kami ni Teacher Maya ng isang awit.
Umindak kaming lahat sa awit. Tungkol ito sa buhay ng lumad sa bundok. Umuulan lagi roon. Kaya nagtipon sila ng kahoy at dahon para magtayo ng bahay. Masaya siguro sila dahil sama-sama sila. Nang sumapit ang linggo, binalikan namin ang mga tanim namin para mag-ani. Pumitas kami nina Isay at Pepe ng maraming munggo, habang ang iba ay nag-ani ng talong, kalabasa at okra. Sama-sama kami tumulong sa mga guro para magluto ng pinakbet. Sarap! Nang kinagabihan, pinagana ng mga guro ang generator para buksan ang mga ilaw. Natapos namin ang mga takdang aralin namin bago matulog. Papikit na ang mga mata ko nang may narinig akong kaluskos sa labas. "Isay, Isay, gising! Narinig mo ba iyon?" "Ano yun, Laleng?" Malamlam na sagot ni Isay. "Wak, wak, wak, wak!" Bumangon ang buong dormitoryo. Tila may nagsisibak ng kahoy. Wak, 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 wak! Mas malakas pa sa kulog. Wak, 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 wak! Pumilipit ulit ang tiyan ko. Mas nakakatakot pa ito kaysa noong unang araw ng pasukan. "Shh, Laleng!" bulong ni Pepe. "Mga wakwak, amping. Ingat, ibig niyang sabihin." Lumingon ako sa paligid, pero tila hindi takot ang mga kamag-aral ko. Mukha silang malungkot. "Pumupugad minsan ang mga wakwak sa paaralan natin. Pinapalayas nila tayo sa ating mga lupain," paliwanag ni Pepe. "Manahimik na lang muna tayo," bulong ni Isay. Walang nakatulog hanggang umaga. Paspasang pumasok si Teacher Maya sa dormitoryo. "Ligtas ba kayong lahat? Teacher Maya!" Tumakbo kaming lahat sa kanya para yakapin siya. "Anong ginawa ng wakwak, Chel?" tanong ko. Lumabas kami para silang mababangis na halimaw. Pinunit ng mga wakwak ang mga guhit at proyekto namin sa silid-aralan. Tinipok ng mga wakwak ang mga aklat sa silid-aklatan. Ang pinakamasaklap, sinunog ng mga wakwak ang mga pananim namin.
Naiiyak na ako nang niyakap ako ni Teacher Maya. "Cher, sinunog ng wakwak ang paaralan natin. Saan na ako mag-aaral?" "Ha? Walang nangyari sa paaralan natin, Laleng." Tumingin kaming lahat sa kanya. Mga silid-aralan at bukirin ang tanging sinira ng wakwak. Ngunit nandito pa rin tayo. Tayong mga guro at estudyante, tayo ang paaralan. Tama siya, nandito pa rin kami. Pero, ano nang gagawin natin ngayon, Cher? Tanong ko. "Magbabakwit," sagot nina Isay at Pepe. Ngumiti si Teacher Maya. "May sikreto tayo. Minsan, tuwing kailangan, naglalakbay ang paaralan natin." Sama-sama kaming nag-empake bago magbakwit. Naiwan ni Isay ang mga lapis niya sa silid-aralan, kaya ipinangako kong ako naman ang magpapahiram sa kanya. Tinipon namin ni Pepe ang mga nakaligtas na aklat sa silid-aklatan. Ipinangako namin ibabahagi ito sa lahat. Tinulungan din naming tatlo si Teacher Maya na mangolekta ng mga binhi. Sama-sama naming tinawid ang ilog at bundok. Sinuong namin ang mga gubat nang walang takot, tulad noong pinugaran kami ng mga wakwak. Naghawak-kamay kami at umawit papunta sa bago naming tahanan. Noong makarating kami sa isang baryo, tinulungan kami ng ibang mga bata na maghanap ng mga silid para sa mga klase. Lumad din pala sila. Ipinakilala ako nina Isay at Pepe sa kanila. Naglakbay na rin pala sina Isay at Pepe rito noong tinakot sila ng mga wakwak dati. Sama-sama naming hinangwan ang isang lagay ng lupang maaari naming taniman ng mga sinagip na binhi. "Teacher Maya, babalik pa ba tayo sa lupain natin?" Tanong ko sa kanya. Yumuko siya at niyakap kami. "Oo naman, tulad ng mga ninuno natin, magtatanim pa tayo ng mas maraming munggo, talong, kalabasa, at okra sa lupain natin para hindi na ito pugaran ng mga wakwak. Kay tapang ng lakbay-paaralan namin." Diyan nagtatapos ang ating kwentong Si Laleng at ang Lakbay-Paaralan.
Mga bata, ipinapaalam sa kwentong ito na ang bawat bata ay may karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. At higit sa lahat, ang aral na makukuha dito ay inaasahang makatutulong upang mahubog ang mga batang mambabasa para maging Pilipinong may pagpapahalaga sa edukasyon at kulturang Pilipino. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!
Maraming salamat at paalam, Kuya Red! Yay!